Pasensya na ako <laughs> sino man yung gumawa nito at nakopya ko. Message mo ako, okay, para malagyan ko ng proper attribution. Hi mga Lods! <laughs> Ayan, meron na akong gustong ipakita sa inyo. Okay, kasi marami na rin nagtatanong, nagko-comment. Okay, mamaya sabihin ko kung ano yung sinasabi nila. Kung napapansin nyo, etong post ko na to, nung Wednesday, merong umabot na ng 127, okay, 127 reactions at 2.3 comments, okay, saka 5,400 plus na shares. At tuloy-tuloy pa po yan hanggang ngayon. So ngayon, nakatanggap ako ng may nag-message or nag-comment, okay, na sino ba talaga yung original na nag-post neto. Kasi meron din daw sila, marami sila nakikita, actually marami talaga nung sinearch ko na pare-pareho lang yung post, okay? Yung iba may CTTO or credit to the owner, merong wala, okay? So sa akin dito, may nagsabi na isa, bakit wala man lang nakalagay na CTTO, okay? Or yung credit to the owner nga. Ngayon, eto yung sagot ko doon. Kasi talaga hinanap ko to nung time bago ko pinost, hinanap ko kung sino yung <laughs> original na nag-post nito. So yun nga, marami ako nakita at hindi ko talaga alam. Okay, hindi ko malaman kung sino yung original. So, ayun, dahil fan din tayo ng Batang Quiapo, okay? At naguluhan din ako, natuwa ako. So ayun, kinopya ko at nirepost ko, okay, sa vlog ko na to or sa page ko. So, ayun, gusto ko lang ipaliwanag na hindi porket, okay, naglagay yung iba dyan ng CTTO ay ligtas na rin sila. Okay, kasi once na naglagay ka ng CTTO, ang kasunod nun kung sino yung gumawa nito. Okay, yung original na content, kahit ano pa yan, Facebook post, image, or text lang yan, or video. Kahit maglagay kayo ng CTTO, marami gumagawa yan, nakita ko rin yan. Hindi ibig sabihin nun, ligtas ka na. Okay? Kasi ang kasunod ng CTTO, pag naglagay ka ng attribution na tinatawag, ay ilalagay mo dun kung kanino talaga galing yung source. Okay? Kasi yung CTTO na lang, na yan, wala eh. Hindi naman makikredit sa owner yan eh. Okay? So useless lang din yan. So, maglagay man ako or hindi, pareho lang yun kasi di ko alam talaga kung sino yung original neto. Ngayon, ikaw, kung napapanood mo to at ikaw yung original na gumawa neto, okay, nung etong nakakalito talaga, okay, nakaanggulo. Kung babasahin mo tong post na to, talagang magulo. Pero ngayon, kung ikaw napapanood mo to at ikaw talaga yung may gawa nito, then message mo ako, comment ka dito at ilalagay <laughs> natin yung pangalan mo. Kasi ang laking tulong din ng post na to sa page ko. Grabe yung pagtaas ng engagement rate ko.
Okay, and of course, ng followers, nadagdagan din. So, ayun, kung sino ka man gumawa nito, message mo ko, comment ka, lagyan natin ng proper attribution tong post na to. Okay, at or kung gusto mong ipabura, buburahin natin, walang problema. Okay? Gusto ko lang, ginawa ko lang yung video na to para masagot yung mga nagko-comment, nagpo-post. Okay, para maliwanagan kayo. Talagang ginawa ko lahat, hinanap ko kung sino yung original na nag-post nito. Kaso ang hirap talaga sa dami ng nag-repost at naglagay lang ng CTTO, yung iba wala. So, ano magagawa natin? Kasi mahilig din tayo <laughs> manood ng Batang Quiapo. Kaya ayun, naisipan ko na i-repost. At hindi ko na inakala na yung post ko na to, yung mas makakakuha ng maraming engagement, okay? Reactions, comments, at shares. So, yun lang. At least <laughs> naliwanagan kayo. Okay? Again, hindi porket may CTTO, ligtas ka na, okay? Meron man o wala, parehas lang yan. Dapat alam talaga kung sino yung source. So, ayun. Pasensya na kung <laughs> sino man yung gumawa nito at nakopya ko. Message mo ako, okay? Para malagyan ko ng proper attribution. Okay, so yun lang mga Lods. Please follow para, ayun, marami pa tayong ibang content na i-upload dito sa channel, sa ano ko, sa page ko. Thank you!